Babala po sa lahat na makakapanood nito. Ano po? At uh, ang layunin lamang po natin dito para maiiwas kayo sa talagang uh, pwedeng mangyari na baka kayo ay susunod na biktima na nito. Okay. Simulan na po natin na uh, ang pagkakaalam po ninyo. Itong si Labrador or Epifanio Labrador, ang pangalan ay Christian si, si uh, basta Christian Sindiab, sin, basta Christian. Ha? Yan po ang alam ninyong totoong pangalan nitong si Epifanio Labrador, ano? Pero hindi po yan ang totoong pangalan pala nito. Ang totoong pangalan po nito, si Epifanio Labrador, ay si Richard, Richard B. Palacio. Yan, ito po yung alias na Epifanio Labrador. Hindi po yung Christian. Ha, baka po naliligaw kayo. Kaya po nagbabala ako sa inyo ay dahil po sa ito po pala ay pusakal na magnanakaw. Tama po yung narinig nyo sa akin. Pusakal po pala magnanakaw ito. Hindi po tayo nagsasalita rito na basta na lang tayo magsalita rito. Yun pong katibayan na mayroon pong warrant of arrest yan. Itong si Richard uh, uh, B. Palacio na alias sa uh, Epifanio Labrador, ha, may warrant of arrest po yan. At mapapanood po ninyo yan doon sa channel ni Kuya Rands T V. Kuya Rands T V. Hindi ko na po kailangan ilagay pa rito. Yun po yung katibayan. Doon po niyo mapapanood kay Kuya Rands T V. Yun pong warrant of arrest ito. Na isa po pala itong pusakal na magnanakaw. At ito pong kanyang uh, kasong ito, wala, hindi po bailable ito. Ah, hindi po, wala pong bail ito. Dahil ito po ay pag nahuli po ito, diretso na po kalabuso. Wala pong bail yan. Dahil ang dami pa lang na biktima nito, pusakal na magnanakaw. O ayan. O ulitin ko lang po na ang katibayan po nito na nandoon yung warrant of arrest, nandoon po kay Kuya Rands T V. Ayan. Hindi ko na pong ilagay dito. Yan po. Yung uh, alam ninyong Christian na sin, ano ba yun? Basta may Christian. Hindi po yun ang totoong pangalan nitong si Epifanio Labrador, kundi ang totoong pangalan Richard B. Palacio. Kaya po doon sa mga nakakakilala, ituro nyo na po yan. At wala pong bill yan habang uh, panahon po makukulong yan. O ayan. Kaya winawarningan ko lang po kayo dahil ang sinasabi niya ay pupunta na raw siya doon sa marami siyang kamag-anak. Mas maganda. O, mas madaling nga masakuti siya doon.
Pero kwan lang yan. Ah, strategy niya yan. Pero ang totoo niya, nandoon niya, nakasuot na sa kuweba yan. Ah, dahil nga talagang wala pong kwan ito, wala pong bail or wala pong piyansa itong kanyang kaso na warrant of arrest na ito. At ang kaso po nito ay pusakal na magnanakaw. Ayan. So, ah, bago tayo pupunta, hindi ko alam kung uh, ito ang magiging title natin na Richard uh, Palacio alias uh, Epifanio La Labrador na pusakal na magnanakaw, or bago po tayo magtuloy-tuloy, gusto ko lamang po sabihin sa inyo, natuloy po yung ating pamimigay ng sampung libo bawat isang tao. Dalawa lang po yung ating bubunutin. Ano? So, mamaya po yan. At abangan nyo po, sampung libo pa yan bawat isa. Yan po ang bubunutin natin sa timba. Ito po yung mga nandyan, yung mga pangalan po na nandyan. Yan po yung mga nagpadala ng kanilang katibayan na nag-subscribe dito sa VERANA Live Studio T V at ipinadala po yan dyan sa messenger ng Tarek Hasan Mirza. Yan po yan. Kaya po nandito ang mga pangalan ng mga yan. Marami po sa inyo yung mga nagpadala dyan pero wala po. Sorry, dinidelete na lang po yan ng aking sekretary kasi nga hindi kayo marunong sumunod sa instruction. Napakadaling instruction, hindi nyo pa masundan. Ulitin ko lang po. Kapag ka na, nakita nyo na ang VERANA Live Studio T V, pindutin nyo ang subscribe, bell, notification bell, at saka yung like and share na rin po sa inyong mga Facebook uh, account. Ayan. Pagka natapos po ninyo yan, picturean nyo or either eh, screenshot ninyo, ipadala nyo naman po yan dito sa messenger ng Tarek Hasan Mirza bilang katibayan na kayo ay nakapag-subscribe at para po magawan din po kayo ng pangalan na nakalagay po rito sa timba. Tuloy-tuloy po itong ginagawa natin. Natapos na po natin yung kalahating milyon na grand prize. Ay may kasunod po yun ng one point five million. So, doon naman po sa mga nag-a-apply doon sa ating in-announce no isang araw, ay napakasimple lang po ha. Doon din po sa Tarek Hasan Mirza, nakalagay naman po yan dyan, di ba? At interested lang po ang ilagay ninyo. Interested, pangalan ninyo, edad ninyo, telephone number. Wala na pong iba. Wala na pong tatanungin kung ano yung a-applyan ninyo kasi napakaliwanag po yung sinabi ko sa inyo na kapag kanalikom na natin lahat yung mga interesadong aplikante, i-interviewin na po yan at saka po sasabihin sa inyo kung ano yung magiging uh, trabaho ninyo. Yan po yan. Sa ngayon, wala muna kayong tatanungin. Ayaw kong masunog agad itong planong ito.
Kaya total naman, halimbawa, kung natawagan kayo, naipon natin ito, isa-isa naman kayong tatanungin eh. O tatanggapin nyo ba itong trabahong ito? Ganun lang kasimple yon. Ngayon, huwag muna kayo magtatanong, magtatatanong. Basta ang sa akin lang po, yung pong nakakaintindi lang po ang pwedeng mag-apply. Ayaw ko po rito ng bobo. Kasi unang-una po, sa simula pa lang, kung ganyan na pinapakita ninyong kabubuhan, aba hindi kayo pwede rito. Dahil galit ako sa mga bobo. Oh, ayan. At galit din ako sa mga pangit. Maliwanag po yan narinig ninyo, galit ako sa mga pangit. Ngayon, kung gusto ninyo gumanda at gumwapo, kagaya nitong mga subscriber ko na ang gugwapo na, ang gaganda pa, matatalino pa, abay mag-subscribe na rin po kayo rito para gumanda rin po kayo, gumwapo rin po kayo. Hindi lang po yan, suswertihin pa kayo. Verana Live Studio T V. Pindot ang uh, subscribe. Pindot ang notification bell. Pindot ang like and share. Ayan. Ito lamang po ay atin-atin lang. Pero ito po ang katotohanan. Ano ba ang itsura nitong Dingdong Dantes dati? Si Dingdong Dantes na asawa ni Marian Rivera. At saka yan si Marian Rivera, ano bang itsura niyan dati? Wala po yan. Si Dingdong Dantes parang kwan lang yan, parang kamatis lang na pinirak yan. O tingnan nyo ang gwapo. Kasi nga po, nag-subscribe dito sa Verana Live Studio T V. O. Itong si Marian Rivera, ano ba itsura niyan dati? Para lang si Aling Dionisia. O, nung makapag-subscribe, tingnan mo, napakagandang bata. Super ganda. Kung gusto niyong ma-achieve yung mga ganyang kagandahan at kagwapuhan ni Dingdong Dantes at Marian Rivera, iisa lamang po ang gagawin niyo, subscribe sa Verana Live Studio T V. Wala na pong iba. Hindi po kayo gaganda, gugwapo dito sa mga ungas na mga uh, nagbablog dyan, yung mga vlogger dyan na mga malalapad ang ilong, na walang ginawa kundi batikusin si Pastor Quiboloy at saka si President Duterte. Sisiguraduhin ko po sa inyo, pag dyan kayo nag-subscribe sa vlogger na malapad ang ilong na yan, mas lalapad palalo ang mga ilong ninyo. Tandaan po ninyo yan. Anyway, sige. Bago di, uh, tayo to, uh, tutungo, basta po yung mga nag-a-apply na may mga cellphone number, nandito na po, nakalista na po yung inyong mga pangalan. At uh, yan po ay iipunan natin, lilikumin po natin yan. At isa-isa po kayo makakatanggap ng tawag sa inyo at uh, may, uh, may mga initial interview po sa inyo. Ano? Tuloy lang po kung uh, sa mga gusto mag-apply. Ang a-applyan lang po ninyo rito, empleyado ko kayo. Yun po, ang a-apply, wala na pong iba. Ayan, at uh, Siguro bukas ko na bukas ko na tutusukin ng karayom itong mga bashers ko. Total kakaunti pa lang naman. Uh, apat pa lang ito, basher ko. Bukas na lang po natin tutusukin to ng karayom para ah, para po uh, tingnan natin. Pero ang gusto kong kuwan, para mga lalaki ito eh. So, tatlong lalaki at isang babae. Ito pong tatlong lalaki na ito, bukas po tutusukin natin yung bayag para lumubo na po yung bayag niyan na parang timba kalaki. Para sa ganon, kung kumakain o pupunta sa partiyan, yan ang mismong bayag niya ang uupuan niya. At ito naman babae nito, ah, bukas na rin po, tutusukin na rin po natin ang bilat niyan, ilalagay po natin dito sa kanyang noo para kitang-kita, ah, kitang-kita mismo yung uh, bilat nito. Diyan ko ilalagay sa kanyang noo. Oh, ayan. Ito na mga kababayan. Ano nga ba? Sabi ko nga eh, dito sa uh, channel ko, dito lang kayo makaka uh, panood ng mga patay. Kagaya nitong uh, si Romualdez saka si, kaya, ano to, si Escuderong Makata, di ba pinatay natin kahapon yung patay na. Patay na yung kanilang plano ng mga mang, mangulimbat pa ng mangulimbat. Pero yung ibang mga tanga na mga magko-comment, hindi naman nila pinapanood yung buong video, nag-comment agad ng fake news. Mga tarantado talaga. Kaya lahat ito, tutusukin natin ang mga bayag nito para lumubo na lang lahat, para pagka pumutok yung kanila, yung bayag nila, sabog sa mukha nila. Uh, maging itong babae nito. Bukas, tutusukin natin yan. Anyway, tingnan nyo talaga. Itong si Stella Quimbo, ha, umamin na na talagang merong blank. Blanco yung, uh, yung kanilang ini, uh, eh, ginawang uh, bicam nitong uh, Kongreso at saka Senado. At pagkatapos niyang uh, magsabi ng katotohanan, ayon, inatake ng hika. Maging ito si Grace Poe. Talagang ito mga ito dalawang ito, patay na rin po ito. Ha? Patay na rin po ang kanilang mga political career. Ibig kong sabihin, wala na pong boboto dyan na na-discover na po ng uh, taong bayan ang kagagawa nitong mga animal na ito na walang ginawa sa bayan kundi. Anyway, at uh, sabi ko nga po ay uh, mamaya-maya lamang po ay bubunot po tayo ng dalawa rito. At uh, para kahit papaano ay may pangbili kayo ng bitsin, pambili ng magic. Bukas po ay uh, yung ating topic bukas ay puro patay. Kasi puro marami po mamatay talaga. Ngayon po sa kasalukuyan ngayon mga naghihingalo na sila. Grabe.
Maya-maya lang po yan at uh, panghuli na po natin yung ating bubunutin. Ano po? At uh, yun po, ulitin ko lang po yung mga mag-a-apply. Ano po? Ah... Uh, Nagtat marami kasi nagtatanong kung ano raw yung pwede nilang applyan. Bakit nga po ba ayaw ninyong panoorin ng buo yung video para po naliliwanagan kayo? Ganun lamang po yan eh. Kasi nandun mo po lahat eh, nakasabi, sinabi ko na po lahat yan. Bakit ba ayaw ninyong panoorin ang video? Di ba ang lagi ko sinasabi rito, huwag na huwag kayong magko-comment, huwag kayong papasok-pasok nang hindi ninyo alam yung pinapasukan ninyo. Yung kino-comment ninyo. Ngayon magtatanong kayo kung anong a-apply ninyo. Di ba't ang sinasabi ko, apply muna, mag-send uh, lang kayo sa Tariq Hassan Mirza ng interested, pangalan, edad, at cellphone number ninyo. At kapag ka marami na yan, tatawagan kayo isa-isa. And then magkakandak kami ng meeting, ipapaliwanag sa inyo. Ha? Ngayon, kung sasabihin agad natin dito, di bulilyaso na agad tayo rito. Ha? Bulilyaso na. Kaya huwag naman kayong magiging tanga. Anyway, yung mga ganong tanga, binablock na lang po yan. Kasi dito pa lang po nagpapakita na yung katangahan, wala po ito. Hindi mapapakinabangan itong mga tanga na ito. Doon pa lang eh, kuna eh. Hindi marunong uh, sumunod sa instruction, doon pa lang wala na. Bagsak na agad. Yun lang po, interested, pangalan, edad, telephone number, wala na pong iba. Wala na pong iba. Wala na po. Okay? <laughs> Yeah. <laughs> Sana nagkakaintindihan. Kayo naman talaga eh. Grabe. Ewan ko ah. Inom-inom nga kayo ng tubig ng saging. Yung magputol kayo ng puno ng saging, lagyan nyo ng uh, balon yung uh, puno ng saging, balon, balon. Uh, salpakan ninyo ng plastic. Kinabukasan, balikan ninyo, magdala kayo ng straw. Yung tubig nun, sipsipin ninyo para tumalino kayo. Ha? Kasi ito yung mga bata dati na hindi nakainom ng gatas. Kagaya nito mga bashers ko. Wala, hindi nakainom ng gatas ito mga ito, ng bata. Baka ang ininom nito mga ito, tuba. Kaya ganito kabubo. Ha? Ganun po. Real talk na lang po tayo ngayon. Wala naman paligoy-ligoy dito. Hindi, hindi po ako sanay magpaligoy-ligoy dito. Ganun din naman sasabihin ko, tanga at bobo. O, bakit pa paligoy-ligoy? Eh talaga naman tanga talaga. Wala na pong tanga-tanga, wala na pong paligoy-ligoy dito. O yan, humanda kayo. Dito sa apat na bashers ko, tutusukin ko ang mga bayag ninyo para lumubo. Ha? Maniwala kayo sa akin. Ah, na, sige. Arya. At uh, Ano ba? Ah, pwede na siguro. Ah, magbubunot na tayo. <laughs> Nakakapagod din naman eh. Ah, ito po, hahaluin po natin ha. Eh po, ganyan po karami oh. Yan po, ganyan po yung karami. Yung mga nagpadala po ng kanilang mga mga katibayan na nag-subscribe. Ganun lamang po yun eh. Bakit ba yung mga, kagaya mayroong Tarek Hasan Mirza pa dyan na Facebook account, pinadala doon sa Tarek, Has, sa Tarek Hasan Mirza. Ay, di bobo. Ang sinasabi ko po rito, ha? Ito po halimbawa video ko. Pag hindi pa kayo nag-subscribe, pindutin niyo po ang subscribe, pindutin niyo yung bell, pindutin niyo yung uh, uh, share and uh, like. Pagka napindot niyo po yun, siyempre nandoon na yung katibayan na nag-subscribe kayo, kulay itim na po yun eh. Screenshot niyo po. Ipadala niyo rito sa Tarek Hasan Mirza na messenger. Pag na-receive po yun ng sekretary ko at tama yung pinadala niyo, antimano po, isusulat na dito ang pangalan at ilalagay na po rito sa timba. Kaya, ang dami pa rin pong nagtatanong ko pa paanong sumali. Mariusip po, isang taon ko na pong dinidiscuss ito. Aywan ko kung uh, uh, baka palagay ko, baka hindi lang tuba yung ininom ninyo ng mga bata pa kayo, baka, kuha na, baka syoktong na. Kaya tuloy, ang laman ng utak ninyo syoktong. Ah, no? Oh, yan. Basta ganyan po yan. At, uh, ayan, ganyan po yung kadami. At ito po ay pag binunot ko po yan mamaya, hindi ko po titingnan yan. Oh, hindi ko po titingnan yan. At uh, ibig sabihin, uh, wala pong mata yung uh, kamay ko. Oh, bunutin na po natin yung uh, unang bunot natin. Oh, ayan, oh, hindi ko po tinitingnan yan. Ha? Ayan. Habang hinahalo po natin, hindi ko po tinitingnan. Oh. Oh, kayo po magbasa. Congratulations. Oh. Basa niyo po ba? Adora Adora Castro. Ayan po. Adora Castro. Ayan. Diba? Yan o. Adora Castro po. Ayan po. So, isunod na po natin itong uh, pangalawang uh, bubunutin para po matapos na. Yan. Hindi ko po tinitingnan. Kitang-kita niyo po yan. Hindi ko tinitingnan. Ano? Ayan. Oh.
Oh, ito po yan. Ano yan? Si Evelyn, Evelyn Ramos. Ayan, Evelyn Ramos po yan. Okay? So, ayan po. So, congratulations po at uh, alam nyo naman yan. At siya nga po pala, ha, kung hindi rin lang kayo, huwag na po kayong mag-kuwan, uh, mag ako po yan, ako po yan. Yung pangalan na binunot nyo, kanina ka lang. <clears throat> Gonggong rin eh. Huwag ganoon. Sinasabi ko po sa inyo, hindi po kayo makakalusot. Ah? Alam niyo po ba kung bakit hindi kayo makakalusot? Halimbawa natin, sino ito? Halimbawa natin itong si Evelyn Ramos na nabunot natin. Okay? Ay, uh, mayroon ding Evelyn Ramos. Tapos sabihin nyo ngayon na, ay ako po yan, ako po yung nanalo, ako po, ako po yung tinawag ninyo. Ha? Ang una po namin, tat ang una pong tinitingnan dyan ng sekretary ko, kung ano po yung naka-profile. Ah, kung ano po yung profile picture niyan. Kaya hindi po kayo makakalusot. Kung hindi rin lang naman kayo, kasi unang-una tatawagan po kayo eh. I-chat agad kayo eh. Kung sino yung nakaregister dito, na Evelyn, halimbawa Evelyn Ramos, halimbawa, ay nakaregister dito, antimano i-chat po agad yun. Tapos magkiklaim kayo, ay sino itong nanalo dito na nandito sa mismong messenger? Huwag ganun, hindi kayo makakalusot. Tandaan po ninyo yan. Total, kayo naman dito, sigurado naman ako lahat kayo mabubunot dito eh. Una-unahan nga lang. Oh. Kaya lalo, lalo pa sipagan ninyo ang magpa-subscribe para mas marami kayong tsansa na manalo. Halimbawa, yung mga alaga ninyong kalabaw, aso, baka, sabihin nyo mag-subscribe dito sa Verana Live Studio T V. I-send nyo ng i-send dito sa Tarek Hasan Mirza. Ilista naman ng lista yung sekretary ko. Lagay naman siya ng lagay ng, dyan sa timba. Marami kayong entre. Maraming entre, mas maraming tsansa na kayo ang mabunot kasi marami kayong entre. Ayan. Kasi magkiklaim kayo na hindi naman kayo, magkiklaim kayo, hindi kayo lulusot. Kasi unang-una, ang magkiklaim, antimano ang tatawagan, yung na, naka, messenger yan eh. Tatawagan agad yun, i-chat agad yun. O tapos magkiklaim ka na ikaw yun. Mariosep ka. Huwag ganun. Ang mas magandang gawin ninyo, magpa-subscribe na lang kayo para mas marami ang tsansa ninyong mabunot. Alam niyo na, kita niyo, marami na. Yan po yan. Sa halip na mandaya kayo. Ha? Ganun lang yun.
Sabi ko yung mga kaninyo, may, may manok kayo. Yung manok niyo, sabi niyo, mag-subscribe. Para uh, maging gumanda, gumanda rin yung mga itsura ng manok ninyo. Malay ninyo. Kung yung manok ninyo, mas-subscribe niyo, maging, uh, hindi na maging manok yan, baka magiging kabayo na yan. Oh, mas malaki yung uh, kakatayan ninyo kasi kabayo na. Kayo naman pala. Anyway, muli po, itinataas ko ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscribers, mga followers at mga viewers na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Lord, pagalingin mo na po sila sa lalong madaling panahon. Maraming salamat, Panginoon. At siyempre, ano nga ba yung lagi ko sinasabi rito? Kapag ka natapos na ako magdaldal, aba, ay di mahal na mahal ko po kayong lahat. Ayan.